Hello guys. Good morning and welcome to my YouTube channel guys. Ito yung ito yung kapag naalala ko ang nanay ko ay ito yung lagi kong pinapakinggan, kaya samahan niyo ako at pakinggan natin ang kantang Ilocano na napakaganda at talagang maastig yung puso mo. Kaya tayong mga anak,
Oh, kaya kayo pansit na
ayan, pakinggan niyo ang mga Ilocano na kanta na Taos Puso, na yan talaga ang number one.
Di panagbiag ti nakakaasi, anak na kang may saan
Kaya tayong mga anak, huwag kang masyadong maano sa magulang mo. Kasi ako, lagi kong namimiss ang nanay ko.
Ubingak nga maladaga, binilbilin nakday dinana, ay anak ko agsingsingpet ka, tain na kun sa balinga daga, bumangon at ibibig. Nuin kang matipon-tipon, nagkakabsat maumuumo. Kas kamla nalaylay asabong, taawan meten di aking puon. Nuin kan ijay eskwela, agsasaruno kam nga
Kaya tayong mga anak, Diyos ko, alam niyo ba? Kapag nawala na kayo ng magulang, ewan ko lang kung saan kayo tutungo. Siguro sabihin niyo na, bakit ganito, wala na akong nanay. Sana nung buhay pa siya, naipakita ko na ang pagmamahal ko sa kanya. Nako, alam niyo, mahirap ang walang magulang, guys. Mahirap ang walang magulang. Ako, lagi kong namimiss ang nanay ko. Alam niyo, nanay ko, sobrang spoiled ako noon, grabe. Pag may sakit ako, hindi na ako magtrabaho, nakahiga lang, matulog, kumain, andyan ang nanay ko. Laging nagbibigay sa akin ng pag-intindi. Kaya tayo, mga kapatid, habang maaga, huwag tayong, huwag tayong masyadong madamot sa magulang. Kailangan natin habang nabubuhay sila, ipakita mo kung gaano mo sila kamahal, di ba? Kung gaano mo sila kamahal. Kasi ang magulang ay walang makakatumbas ng pagmamahal sa'yo ng mga anak. Totoo. Yung mga anak naman, hindi naman, may magulang din na minsan, sobra yung ano ba yung bang, parang hindi sila makaintindi sa anak kung anong sitwasyon ng anak, di ba? Lalo na kung may pamilya. Dapat naman tayong mga magulang, hindi naman yung porke Mahal na mahal ka ng anak mo ay sobrang, sobrang abusado ka din, hindi naman pwede yung ganun. Kailangan pantay, di ba? Lalo na kung may pamilya yung anak mo, kailangan din makaintindi rin tayo ng mga magulang na minsan eh, wala, di, wala din silang time sa atin at wala din silang, wala din tayong time sa kanila. Pero kung ang magulang, masakit yung isang minuto na hindi mo makita ang anak, lalo na ang mga apo, di ba? Kaya shout out sa mga may apo dyan, mga lola na katulad ko. Siguro ako, wala na akong masabi na sa mga anak ko kung anong klaseng ina ako, kung anong pagsilbi ko sa kanila, anong pag-aruga ko sa kanila. Andiyan na lahat, naipakita ko na lahat ang kabutihan. Kabutihan ng isang lola, isang ina. Naipakita ko na. Gaya din ng nanay ko nung ako siya ay nabubuhay, grabe. Sabi ko nga sa inyo, ayoko nang maalala kasi, pero hindi mo maiwasan maalala ang magulang mo, lalo na kung nanay at tatay. At lalong mabait sila sa'yo na laging nag-iintindi sa'yo kung ano yung kalagayan mo, anong problema mo. Andyan lahat sila nakaredy na tumulong sa'yo kung ano yung gusto mong ipagawa sa kanila, anong gusto mong hilingin sa kanila. Diyos ko, noong nung hindi pa ako naging O F W guys. Basta ako may problema ko, diyan ako sa nanay ko, tatay ko. Sila laging nakakaintindi sa akin. Pero pag wala ka ng magulang, kahit pa sabihin mo na ipagdasal mo na bumalik sila, hindi na sila babalik. Hindi mo na sila mahintay. Di ba? Hindi mo na sila mahintay kahit gusto mo silang makita sa panaginip, makita sa anino man lang, wala na. Wala na, wala ka nang makita. Kaya habang sila ay nabubuhay, mga magulang mo ngayon, kayo na may magulang, di ba? Pakita nyo sa kanila kung gaano nyo sila kamahal. Ganyan ang anak. Kahit minsan sabihin nyo na yung ina nyo ay masyadong masama, o huwag niyong ikahiya, huwag niyong ikahiya, huwag niyong ismulin, huwag niyo siyang pagdamutan. Kasi ang magulang ay walang nakakatumbas. Siya lang yung, siya lang yung taong nagbigay sa inyo ng buhay, di ba? Na dapat igalang nyo, mahalin nyo. Ganyan ang magulang, ganyan ang mga anak. At tayo naman mga anak, ang mga magulang, dapat din makaintindi tayo sa mga anak na hindi lahat ng oras ay sa atin, sa kanila, di ba? May time din sila sa pamilya, may time din sila sa kaibigan. Hindi oras-oras, minu-minuto ay nandyan lagi sa'yo na nakaintindi ang anak mo. Minsan maintindihan din natin sila, di ba? Ganyan talaga. Kaya nga ako, minsan, sabi ko, siguro mayroon din akong pagkakamali. Mayroon din akong pagkukulang, pero lagi ko na sinasabi sa mga anak ko kung ano yung pagkukulang ko. Bahala na kayong umintindi sa akin kasi Hindi ko naman yung, siguro minsan hindi rin ako perpekto, ganyan. Alam mo na ako, mabunganga din, di ba? Mabunganga. Minsan talagang ini-straight ko din yung mga anak ko kung ano yung pangit na nakikita ko na ginagawa nila. Siyempre, pagsabihan mo kasi ikaw yung magulang. Sinong masasaktan kung meron kang, meron kang mali ang isang anak, di ba? Kailangan mo din na, uh, kailangan mo din na, kailangan mo din na umintindi ka sa kanila at intindihin ka din nila, di ba? Kaya nga ako ayoko. Kapag naalala ko yung nanay ko talagang pinapakinggan ko na lang yung ano, yung Ilocano song na ang ganda kasi yun ng lyrics. Kaya kapag yun naalala ko, talagang pinapakinggan ko yan. Hindi na ako, iiyak na lang ako. Kasi, kasi kung hindi ko mapakinggan yun, parang nababaliw yung utak ko, parang gusto ko silang makita, namimiss ko talaga sila, ganun. Kasi kulang pa yung naipakita mo sa kanila na yung nagawa mo ng, ng buhay pa sila, di ba? Parang kulang pa yun eh. Gusto mo talaga yung maipakita kung ano yung talagang ikaw na anak sa kanila. Pero wala na, wala ka nang makikita kasi talagang kinuha na ng Panginoon. Kaya wala tayong magawa, di ba? Eh, kung ako naman ay pupunta na rin doon, di ba? Di doon na lang kami magkita-kita ng magulang ko. Pero sana, sabi ko nga, hinihintay ko na lang, hinihiling ko lang na sana bigyan pa ko ng maraming, maraming lakas ng katawan at yung bang hindi pa ako magkakasakit para matulungan ko yung mga anak ko, mga apo ko. Ganyan naman tayo mga lola, di ba? Ganyan naman tayo na mga lola na minsan hindi tayo perpekto. Andiyan na naman yung apo ko, istorbo. Mm. Sa inyo yung ulam namin ngayon. Yan lang guys ang mai-share ko sa inyo. Dapat kayong mga mga anak. Yan. Alam nyo na, alam nyo na yan ang pansit namin, oh. Pansit Cabagan, oh. Nahaluan ng liver ng baboy. Ayan. Walang gulay kasi walang nagtinda ng gulay ngayon. Hindi dumating. Hindi dumating yung nagtitinda na, ano yan, alam? Titinda ng gulay. Yan lang advice ko sa inyo. Kaya maraming maraming salamat. Nautal-utal na yung ano ko sinasabi ko kasi ayan lang ang i-share ko sa inyo guys. Dapat mahalin natin ang magulang habang sila'y nabubuhay. Huwag mo silang saktan, huwag mong pakitaan ng masama para sa ganun ay pagdating ng panahon na sila ay mawawala sa buhay mo, hindi ka magsisi sa sarili mo dahil ay pakita mo na lahat ng kabutihan mo bilang isang anak. Ganyan ang anak, di ba? Ako siguro, ang pagkukulang ko lang sa magulang ko noon ay nung Hindi nila ako payagan na punta sa abroad kasi ayaw nila na mapahamak ako. Na hindi ko sila sinunod. Yun lang siguro alam ko na pagkukulang ko sa kanila. Kasi sabi ko, hindi pwede na hindi ako mag, uh, umalis kasi kailangan din ako ng mga anak ko na suporta, di ba? Kaya yun, ang pinilit ko talaga yung rason ko na umalis. Kaya noon na, yung unang abroad ko, talagang nagkamalas-malas. Kasi nga ayaw akong payagan ng mga na, magulang ko. Kasi alam nila na takot sila dahil hindi ako sanay sa hirap. Pero hindi naman ako mayaman para hindi ako sanay sa hirap. Kailangan matuto ka din, di ba? Matuto ka din kung ano yung trabaho sa ibang bansa, di ba? Para sa pamilya mo. Hindi naman pwede na hindi ka patanga-tanga ka lang na porque umalis ka, kailangan laban, malakas ang loob, mataas ang fighting spirit mo, tsaka kailangan talaga yung ito, matibay ang puso para hindi ka iiyak pagdating ng panahon. Guys, bye-bye.